Balik adventure tayo uli, pamana sa gabi na ito, kanuping agad nagpakita sa atin. Ating gigitikin mga kapaders. Yun lang, kumibo. Mm-hmm, sa mata tinamaan. Buhay na mano, malaking kanuping kagad nagpakita mga kapaders. Salamat ulit Lord na marami na naman. Ilang araw din ako walang upload, masit kaya aking lalamunan gawa ng one seal na ito. Hanap na naman tayo uli mga kapaders. Na ito, isdang may balbas, timbungan. Mm-hmm, huli ka dyan. Pasensya uli mga kapaders, medyo kakaiba ang aking buwis ngayon dahil maskit pa aking lalamunan gawa kaya ng one seal na ito. Nadali ako ng ice cream nung isang araw. Hanap tayo ng isdang mapana, makadali sa ng pambigas. Ohoy, na ito. Sibungin uli mga kapaders, buhay na mano, lapu-lapu. Mm-hmm, pisngan tama, good size na ito. Mayroon naman tayong pambinta bukas na umaga. Siya nga pala mga kapaders, advance happy birthday po dyan sa August one sa mga kabirthday ko. Dumagdag na naman ang edad ni kapaders, twenty-seven years old na. Hanap tayo uli, sana makadalhin siya ng pambirthday lamang sa August one. Makadalhin siya lamang ng kahit kaunti. Na ito, malapad na mga kapaders. Mm-hmm, samaral, kwartan linaw na ito. Sobrang lapad dito mga kapaders. Salamat nga pala Lord sa mga gabay na ginagawa namin ngayon. At salamat din sa nalapit na kaarawan ng birthday ko sa August one. At sana maraming biyaya sa bahurang ito at para mahuli pa namin. Hanap tayo ng isda naron alatan at tinalapitan mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Dito mga kapaders, medyo malinis na ang bahura. Nalagas na ang kulapo dahil mga Agosto na. Pag ganitong nalagas na ang kulapo sa bahura, nalabas na ang isda. Unti-unti ang tumatabi galing kalaliman. Sana tuloy-tuloy ang paglagas ng kulapo na ito. Hanap na naman tayo ng isdang mapana. Naroon, timbungan, nakadapa sa buhangin, nasa kanto ng bahura. Mm-hmm, gitik, sintido ang tama mga kapaders. Ayos na itong pandaragdag pambinta naman. Makadali siya naman ng pambirthday ko, pang mojito. Naroon, nukos, nasa unahan, atin lalapitan. Ipunin ito mga kapares, lagi ko lang sa freezer. Pampulutan sa August one, pangkalamares. Dalawang araw na lang. Mm-hmm, huli ka dyan. Nahan kaya ang kasamahan na ito. Sana madagdagan pa ito mga kapaders. Makapana rin yung kasamahan ko para makaari tayo ng pampulutan. Tumitikim niya ako ng alak, kaya lang kaunti laang. Tama lang pampaantok. Yun, dito, malinis ng bahura, wala nang kulapo mga kapaders, maganda ang corals. Na ito, malaking kanuping.
Mm-hmm, huli ka dyan. Na ito na mga kapaders, sana wala itong kasamahan. At para makadilin lang tayo ng kahit kaunti lang, kahit di kasi nung malaking dilin siya, ayos na, masaya na kami mga kasamahan ko. At na ito, si Kadivers Rico, nakapa ng malaking surahan. Yan, ayos yan, nalagay ko sa freezer yan, pampulutan, masarap inihaw yan mga kapaders. Ito yung isdang tawag na nakakasura, pero pagkasarap nitong inihaw, pampulutan. Hanap tayo uli, baka meron pa. Dito sa ilalim ng corals, naroon, nakasuot mga kapaders, bibiya na naman. Mm-hmm, pisngi ang tama, yun, sige dugo na. Siya nga pala mga kapaders, ganitong klaseng isda, nagtaas ang presyo ang kuha sa amin ng buyer, nagdagdag ng sampu, eighty na ang kuha sa amin. Noon kaya kuha sa amin na ito, seventy ang kilo. Bili na kayo habang nakaparcel pa ito. Hanap na naman tayo ng isdang mapana, na ito, timbungan, nakasuot. Mm-hmm, lagata ka dyan. Kwartan linaw na ito. Salamat ulit Lord na marami. Pagbigay mo sana aking karawan ng birthday, sana maraming biyaya ang magpakita sa amin ngayong gabi. Hanap na naman tayong isda. Na ito nakasuot mga kapaders. Anong isda kaya ito nakasuot na ito? Atin silipin. Nahan na kaya yun? Sa kaya magpuntang isda na yun? Nawala mga kapaders. Ay hamal sayang. Ay na ito balangitan mga kapaders. Ito panain ko. Mm-hmm. Huli ka dyan. Pampulutan, gataan mga kapaders. Oh, yun lang. Nakabunot sa yung balangitan at pampulutan sana sa August one. Hanap lang tayo ng ibang mga pana. Na ito, alatan, malaki. Mm-hmm. Pisngi ang tama. Ay hindi. Sa may hasangan lang mga kapaders. Naroon, mayroon pang isa. Malaking bibiya, may lawi na. Kakasako ang pana muna mga kapaders. Na ito na. Buti hindi lumayas. Nakatago pa. Mm-hmm. Huli ka dyan. Gitik mga kapaders. Sentido ang tama. Parehas pambinta muna yan para makabawi tayo sa gastos. Hanap na naman tayong isda. Pakita lang kayo kung tinsyaga. Na ito, lambingan mga kapaders, natutulog. Mm-hmm. Huli ka dyan. Ganitong isda din mga kapaders. Kuha sa amin ng buyer kasama ng bitilya, one thirty na rin. Isdang lambingan, pag niluto, malambing sa lalamunan. Kaya sa mga gustong mamana ng gabi, palaala lang sa inyo mga kapaders, ang ganitong isda sa may pisngihan, ingat kayo, may tinik ito. Siya nga pala mga kapaders, tapos puso akong kapasalamat sa inyo, sa inyong mga reaksyon, sa mga ibang nagko-comment, sa mga basher. Salamat po sa inyong suporta sa aking channel. Dito misda mga kapaders, surahan, sungkitin ko muna palabas para umatras. Na ito, umatras na mga kapaders. Papanahin ko na rin to. Mm-hmm, gitik. Yoy, nakabunot mga kapaders. Dadakutin ko na lang ito at patayin naman. Yun, pang-ihaw mga kapaders. Yan, pampaulam sa mga trabaho. Hindi na sana ako ma-upload, tinatamaran na kaya ako mga kapaders pag ay uma-comment.
Na ito isda uli mga kapaders, alatan. Mm-hmm, pandagdag pambinta bukas na umaga. Hanap tayo uling isda. Na ito alatan, galing sa Kulapuan. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama mga kapaders, malaking rodilyo ito. Buti pa itong klaseng isda, umaamo kahit sa umaga, maamo ito mga kapaders, nabalik pa sa tao. Para ding relasyon, kahit lumayo na, kahit sobrang nasaktan, binabalikan pa rin ang nakaraan. Hanap na naman tayo ng isdang mapana. Naroon, may biglang pumuti mga kapaders, malaking pugita. Oy, alis, alis, ating gigitikin. Mm-hmm, huli ka dyan. Woohoo! Salamat Lord. Malaking biyaya ito para sa amin ngayong gabi. Nagitik natin mga kapaders, ayan, lalabas na itong pugita. Uy, kwartan linaw na ito. Uy, nakachamba tayo mga kapaders. Big na ito, ganito kalaki. Ba, estimate ko ito mga tres kilos na naman. Dito lang isang piraso, bawi na ang gastos, may kikitain pa kami. Yung mga karatig na butas na ito, maraming kinalkalan, delikadong mga nasagalaan pa ang pugita mga kapaders, hindi pa bumabalik, baka nangangain pa. Pag ganito kaya may sikat ang buwan, nagagala ang mga pugita, nagagapang, naghahanap ng mga kain na kasag. Buti na lang at nagitik itong malaking pugita, at kung hindi, delikado hindi makukuha mga kapaders. Oo, haba ng galamay na yan, malaki pa ang mga pangapit. Ito nakakatakot sa tao pag nakayapos. Natratsambahan ko ditong magitik itong malaking pugita. Sa mata ito pinapatamaan para magitik, sisipatin lang yung pinakang katigasan, ang kaya sentido na yan mga kapaders. Hanap na naman tayo, baka mayroong kasamahan yung mga pugitang yun. Na ito sa bus mga kapaders, meron nakasuot. Anong isdain kaya? Uy, alatan, malaki. Mm-hmm, huli ka dyan, wag lang makapunit. Delikado, labit ang tama mga kapaders. Malaki ang ko dito, alatan. Pwede na rin ito pagtiyagaan kahit alatan, one thirty ang kilo naman. Hanapan ko pa, baka mayroong kasamahan. Na ito, lampin-lampin mga kapaders, naipon sa lamaw. Mm-hmm, gitik, kanuping na naman. Pandaradagdag. Nasa ibang bahura na kami nakaabot magawa ng malakas na agos kaya mga kapaders. Pero kahit makula po may panain pa rin. Kunting tiyaga laang, ganyan talaga paghanap buhay. Kunting sipag laang para sa pamilya. Pag hindi nagsipag, magugutom ang pamilya. Na ito, paru-paro ng dagat, paru-paro G. Na ito, surahan, nakasuot mga kapaders. Ating sungkitin muna. Atras, atras, labas, ayan na. Mm-hmm, huli ka dyan, malaking surahan. Ito ang freezer ko mga kapaders para sa birthday ko. Ito ang masarap ang pulutan, malaki-laki at mataba ito sigurado ko. Yan, wasak ang kanyang hasangan. Andito naman si Boy Ingay, bumabalik sa inyong harapan. Yoy, nakalabas mga kapaders. Masarap ang ihaw para sa Petsa Uno sa August one. Happy birthday sa mga ka-birthday ko yan. Sa Luzon, sa Bisaya at Mindanao, pati na rin sa ating mga bayani ng mga O F W. Shout out po, ingat po kayo lagi dyan para sa ating mga pamilya. Hanap na naman tayo dito, medyo malinis ang bahura mga kapaders, kita ang bahura. Na ito, malaking timbungan, nakadapa.
Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Salamat Lord na marami, malaking biyaya na ito, timbungan. Nahan kaya ang kasamahan na ito. Tatanggalin ko ito sa pana at ating hahanapin. Hanap tayo uli. Na ito, malaking alatan galing sa butas ng barawang. Uy, nag-ikot pa. Bumalagbag ka ng konti. Mm-hmm, gitik, sentido naman. Ari malaking huling alatan mga kapaders, di bale, pambinta na ito. Mabukod lang ako ng dalawang piraso dito, pang ulam bukas na umaga, masarap itong sinabawan. Hanap na naman tayo. Naroon, malaking kanoos, ayos na ito, pangalawang pana, pandaradagdag, pangkalamari sa birthday. Mm-hmm, huli ka dyan, trinta. Ayos ito mga kapaders. Sayang kung dito mai-stack sa freezer, masarap sana itong adobo sa tinta, kaya lang ang dumi, kulay itim din. Ganitong klaseng nukos, pag gaya ng mga bahad-bahad na kulay balagbag na itim, yan ang lalaking nukos, pero pag paltak-paltak, yan ang babae. Hanap tayo ulit mga kapaders, na ito pa, timbungan, nakadapa sa itaas ng bahura. Mm-hmm, gitik na naman. Yun mga kapaders, sa sunod na araw, itong pana papayos ko uli, yung sima, nagbuka na. Gawa ng balangitan kanina pagpana ko, naglungat ng kaunti. Mm-hmm, taligbago na naman ito. Nahan pa kayang kasamahan na ito. Magandang bahura ito mga kapaders, malinis. Mayroon kayo ng isda, kaya ating hanapan pa ito. Hanap na naman tayo. Na ito, mataas ang bato, malalim pa ang butas. Uy, mag-asawang taligbago mga kapaders. Ayos to. Sungkitin ko muna ating pag-aabay, ating dudubulin mga kapaders. Ayaw lumapit. Lapit pa ikaw ng kaunti. Mag-asawa ba kayo? Yan, dikit lang kayo. Mm, ay, hindi pa nadubol. Nahan na yung isang iyon, wala na pati. Na ito mga kapaders. Dinuplasan. Mm-hmm, gitik. Bali dalawa, mag-asawang taligbago. Dinudubol ko sana, kaya lang dinuplasan tong kaasawa. Ayos lang, ating nahuli pa naman. Hanap na naman tayo. Konting tiyaga-tiyaga. Na ito, tagpian or saging-saging. Mm-hmm, huli ka dyan. Pag sa umaga, pagkailap ninyo. Sige daw, dito sa gabi, kung mag-ilap ka pa. Ang kagandahan ito sa umaga mga kapaders, ito pangon, marami itong kakasama. Hanapan ko uli, sana mayroon pa. Na ito, kausir, malaki. Mm-hmm, huli ka dyan. Pasalapo na ito, kasama ng sibuin kayo na pana ko. Ikakasauli ang pana, baka mayroong kasamahan lang ito, ating sisip-silipin sa mga butas-butas dyan. Hanap pa tayo ng isda. Uy, kapal ng kulapo mga kapaders. Inay, para ng gubat. Ay, haman na yan. Na ito, lapu-lapu. Mm-hmm, buti hindi lumayas pag video ko ng mga kulapo. Ay, kung lumayas, masayangan ito. Malaki pa naman. Barakang Bicol ito kung tawag sa amin ito sa Quezon. Tirang naman ito kung tawag ito sa Bicol. Oh, na ito, gubatan ng kulapuhan. Pero tiyaga-tiyaga, na ito may nakasuot mga kapaders. Timbungan malaki. Mm-hmm, mataan tama.
Ayos, kahit makula po, meron pa rin isdang panain. Kaunting tiyaga lang ginagawa sa ganitong hanap buhay. Pag walang tiyaga ay walang nilaga. Para di manliligaw sa babae. Kaunting tiyaga sa pangliligaw. Pero pag walang tiyaga ay talagang hindi makamit ang forever. Na ito, isda, tagpian. Sumuot sa pinakang ilalim. Mm-hmm, bahala na si Batman kung tamaan sa hindi, wag lang makabunot. Yoy, tagpian or garayan mga kapaders. Yan. Pa sa bitilya naman ito. Itong bahurang ito, ito yung pinagapanan ko ng maraming isda nung hindi pa tutubuan ng kulapo. Awan ko lang paglagas na ito. Hanap tayo uli na ito. Ang isdain ito ay tagpian uli mga kapaders. Mm-hmm, naidig. Huy, ayos na ito. Salamat ulit Lord na marami. Maraming huli na akong isda. Amo ko yung kasamahan ko kung nakaari mo ng inapa ng isda. Pagbibigyan talaga ni Lord ang aking birthday sa karawan sa Petsa uno. Marami akong huling isda mga kapaders, kaya nagatyaga-tyaga ako ngayon. Isang nablaan kami, susulitin na namin ha. Na ito, isda ulit mga kapaders. Mm-hmm, huli ka dyan. Oy, dalipos. Ito ang isdang masarap inihaw. Kahit sinasabawan, may kasamang kaliskis. Ito yung lagi niluto ng nanay ko, may kasamang kaliskis mga kapaders. Masarap kaya ito. Hanap tayo ulit mga kapaders. Yun, dito medyo malinis na naman. Na ito, lapu-lapu mga kapaders. Sibungin. Mm-hmm, huli ka dyan. Pangalawang pa natin, sibungin ulit mga kapaders. Brown na sono naman ito. Ibang kasi dito ang pula, red talaga yun. Pag red na sono pinanaan, sabi ng buyer, kuha sa amin, one seventy, pag ito, one fifty laang. Bahala sila kung anong presyo, masaya na kami, basta't binili ang aming isda. Na ito, timbungan. Mm-hmm, naidig. Ito, pangulam to mga kapaders, masarap itong pinirito. Hanapan ko uli, baka makalasbol pa tayo bago lumutang. Na ito, timbungan. Sakit agad na nalamunan ko. Mm-hmm, mahirap lumud ng laway. <clears throat> Kaya wala. Parang may tinik aking nalamunan mga kapaders. Nagulpi ako ng one seal na ito. Napasarap pa yung kain ko ng ice cream ay. Hanap na naman tayong isda. Dito medyo may kurukula po mga kapaders. Pero makita man ang bahura, medyo malinis man. Naroon isda nakasuot sa bahura. Uy, malikot na maigi. Humarap ka sa akin. Ah, ayaw humarap. Ayan na. Mm-hmm, sala, hindi tinamaan mga kapaders. Ulitin ko. Mm-hmm, malabas ka pa. Tatakasan mo na naman ako. Naidig natin or nasintido. Ay, buhay pa pala ni. Akala ko nagitik. Hanap na naman tayo. Na ito mga kapaders, tatlo. Tatlong guntingan or danggit bahura. Masarap itong bunlis or pinirito pagkatuyo. Alin kayo unahin ko? Mm-hmm, ito na laang. Oy, lumayo pa yung isa. Ay, buti huminto. Akala ko malayas mga kapaders. Kasauli ng pana muna. Na ito naman, pangalawang pana. Mm-hmm. Kasauli ng pana mga kapaders. Meron pang isa, ba yun? Nasa unahan. Buti hindi lumayas. Kakasakol ito mga kapaders. Huwag lang malikot itong dalawang ito sa pana ko.
Mm-hmm. Bali tatlo mga kapaders, danggit bahura. Ang isdang guntingan kung tawag sa amin dito sa Quezon, awang ko lang sa inyong lugar. Nagsinyo sa aking kasamahan, maaahon na, maya-maya pa ako, baka makalas bulpa. Hanap tayo ulit mga kapaders, sa rin kasamahan ko, nag-ahon sa ibabaw ng bangka, ako pang naiwan sa ng dagat. Mahanap tayo sa butas, baka mayroon makachamba ba tayong isang piraso. Di ayos pa, na ito, malaking alatan. Yung kulay dilaw mga kapaders, yung panghi. Mm-hmm, gitik. Uy, ayos na ito pantira dagdag, nakalas bulpa. Hanap tayo ulit mga kapaders, sana mayroon pang kasamahan ito, ating mahuli pa. Na ito, tatlong nukos, ay apat mga kapaders, itong pipiliin ko pinakang malaki. Ay, malayas na itong apat na ito. Oy, naroon. Itong isa medyo mga kapaders yan, nag-abi ng dalawa. Ating hahabulin lang, oy. Mm-hmm, huli ka dyan. Ay mga kapaders, maahon na rin kami at mauwi na. Magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Na ito naming huli, isang dive laang kagabi. Kulang-kulang isang styro man mga kapaders. Ayan, malaking surahan, nakachamba man tayo. Yan, timbungan. Salamat ulit Lord sa pinagkaloob mo sa aming biyaya kagabi. Na ito man mga kapambigas man tayo. Pinipili na, titimbang na nung aking nanay mga kapaders. Andiyan na kayong buyer, yung bibiling isda namin. Na ito yung pugita, huli ko kagabi mga kapaders. May ilang kilo kaya ito pag tinimbang? Testing kung ilang kilo. Sige daw, kung tamang estimate ko. Oh, sabi na, sobra mga kapaders, four uno, isang piraso laang, may kikitain na. Ayos na ito. Na ito yung bitilya. Oh, kasama yung bigan sa kayong maya-maya. Akala ko lapu-lapu yan. Oh, ayam na kilo mga kapaders. Sige na, sama mo na yan. Pangalawang sabit, size uno, yung kanina size kilos. Na ito pa, bitilya uli mga kapaders. Mga timbungan sa kanuping. Ayan, taligbago. Sama-sama na yung mga kapaders. Yan, mga surahan na dumalaga. Kasama yan sa one thirty ang kilo. Sige, salang-salangin na yan. At para makita natin kung may ilang kilo aming huli lahat-lahat mga kapaders. Ayos na ito, nakachamba tayo kahit malakas ang dagat. Sobrang lakas ng habagat mga kapaders, pero nakachamba pa rin tayo. Salamat pa rin sa ating Panginoon Diyos. Na ito naman yung lapu-lapu ating nahuli. Yun, one otso, another one fifty ang kilo, surahan. Ilang kilo? five y media mga kapaders, ayos na yan. Na ito yung ating huling kanuos. Ilang kilo? Pangkalamaris. Oy, dos y media mga kapaders, pipresser ko yan para sa pitsaw na yan sa birthday ko. Ay, dos kwatro lang pala. Na ito na mga kapaders, yung aming huli lahat-lahat sa isang dive laang. May binta kami sa labas na isda, three thousand eight hundred eighty. Ang sa loob naman sa buyer, four thousand seven hundred sixteen. Lahat-lahat aming kinita mga kapaders ay eight thousand ninety-six. Ang gastos naman, seven hundred forty-two. Ang natira, seven thousand three hundred fifty-four. Divide pito mga kapaders. Anim na tao kami, tas pampito ang bangka. Ito ang partida bawat isa, one thousand fifty. Apat na busero kami, dalawang water boy. Pangpito ang bangka sa partida, isang parte mga kapaders. Ayos nito, salamat ulit Lord, may pambigas na naman kami. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. God bless, ingat po kayo lagi dyan.